Ay, wala, dadaanan pa doon. Ayaw
Di ba gano'n makipagkita na lang siya?
Ay, ang kanya naman kalsada naman doon sa kanila.
At mga kabaro, nagpapasalamat si Kabaro. Nagpapala, nagpapasalamat si Kabaro at naka, nakapanaluhan pa ng kanilang dalang pagkain. Ano, yan oh. Pansit oh, yan oh, ang dami nilang dalang pagkain. Salamat sa pagkain.
Tubig yan, mas maganda.
Kasi pag
Wala pagkakatubog mo ang toilet dito, ha?
Mamaya, mamaya, nawala na yung init niya.
Galing!
Kuya, rin lakad daw na ba?
Hindi na ako.
Ang kuya.
Wag ako.
Ay, doon ka na.
Sa Regal Film, ayun na, hinapa.
Doon ka na, iikot ko camera, kuya. Iikot ko doon ka.
Baka hindi ko na kaya Regal Film.
Hmm, Diyan ka, diyan ka. Alisin natin tungkod para kuya eh, ano.
Lalo ka na ng buhay pasyente.
Oh, isa lang dalawa.
Ang dalawa ito lagi magkakwento.
Ayan oh.
Ikaw kwento lagi ng city yung kanyang pagdaanan.
Ang daming bisita ni Atay. Kakatuwaan ka rin eh, binibisita oh. One. Okay, oh. Sige.
Naka-vlog kayo, akala kayo. Matibag nila niya yan.
Ah, ano ka, mga matibag?
Matibag nila pa niya.
O mga mayor eh.
Oo, ba? Ah, naka-vlog kayo.
Ah, galing naman.
Ah, ay vlogger.
Ah,
Saan?
mm,
Ay, wala pa.
oh.
Vlogger yan.
Bisita ng aking kapatid na panganay ho, ito. Mga tiyahin. Mga tiyahin ate, ano? Tiyahin.
Ay, wala pa lahat.
Tama na tayo na lang.
Ayan ang magkapatid, magkamukha oh. Matibag. Matibag de la Peña. Matibag di, pa, de la Peña family. Ay, especially sa aking ninang. Ayan oh, magandang ninang namin. Oh, ayan.
Kami din, maganda rin kami.
Oh, sa oh, si ate.
Special mention.
Ah, si ate Nida, oh, wala ka. Kamay, oh. Kamay, oh.
Kahit matatanda na. Ayaw magpatalo.
Ay, ay, mga kamay, ate.
Totoo, ang tawag.
Ganda.
Ano ka? Ano sabi niyo kay Richie?
Matagal na ito.
Ala, oo. Yung
Ay, tatlo magkakapatid, oh.
Bakit?
Buti pa si ate, binibisita ng kanyang mga tiyahin, oh.
Nakakatuwa nga talaga.
Kami noon, kami pumunta na.
Oh, blessing yan, blessing yan sa iyo, oh.
Lagi ako may bisita, mga
Oh, ba. Ayan nga asawa ni Kuan. Asawa ni Alan.
Oo, sige. At kami may discount.
Matanda ako, matanda sa akin.
Hindi, baka mapanood ni Alan. Batiin mo si Alan, oh.
Sa amin. Nagdaan Taga ano to, Roma?
Oh, yan, Alan, oh.
Nabaybay na namin.
Oh, Alan, baka mapanood mo ito sa Kabaro's Channel at Probinsyano Kalamanero. Ayan, oh. I-upload natin.
Hanapin mo Kabaro.
Channel ko na ito i-upload. Sa, sa Kabaro's Channel ko na i-upload.
Kasal niya, no? Sino ba may kasal nung kabaro?
Para mapanood nyo sa T V.
Kabaro's Channel.
Kabaro's Channel ah.
Ikaw ba yung nag- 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 ano sa...
Ayan, full video. Inyo ito lahat.
Kasama ko sino ka?
Ayan, may pagkain pa oh. Kain po tayo.
Baby, stop crying na. Sito yung kanyang tandaan.
Ang daming bisita ni Atay.
Ah, natay.
Kakatuwa ang rin eh, binibisita oh. Wow. Okay oh. Sige.
Picture niya.